Guys, magandang araw sa inyo guys. Yan, may gagawin tayo dito. Yung preno daw nito ay parang kumakapit at hindi bumabalik. Ano ito ha? Yamaha Mio S forty to guys ha. At ito kanyang brake level, parang ay masyadong bumalik guys. Yan ang problema nito. Mio S forty guys to ha. Yan ang check upin ng ating mechanic kung bakit itong preno ito ay mahina at ah, parang ay bumalik. Yan guys. Yan ang gagawin natin. Papakita namin sa inyo kung paano gagawin yan guys. Kung paano ayusin yan. Kung ano ang kailangan gawin. At dapat palitan yan, no? Parang ayaw bumalik daw yung preno niya. Tinetesting ng mekaniko natin, no? Yan, no? Mabagal ang pagbalik. Kaya yan ang ating check upin guys. Okay guys. Yan, wait lang. At mamaya babanatan na ni Boss King yan. Baka mabanatan pa ng iba guys. Yan ha. Ay bumalik to guys ha. Okay. Ano ba nangyayari dyan, Jefe? Ano nangyayari? Ha? Ano? Hindi, hindi na balik ang preno. Ha, stock up, parang stock up. Ayan guys, sabi nung may-ari, ayaw daw bumalik yung kanyang brake level. Parang mag-i-stock, nag-i-stock up guys. Yan ang sabi nung may-ari, kita nyo naman, sabi niya ay bumalik. Kaya yun ang ating check upin ng ating mechanic. Ayan, kinalas na. May binibili lang. Nagyoyosi muna yung ating sigarilyo, yung ating mechanic. Bumibili ng yosi habang nagagawa guys. Ayan. Ayan, oh, para daw ay bumalik yung ating kanyang brake level na yan. Stock up guys. Yan ang check upin ng ating mechanic guys. Bubuksan siguro ito guys, itong kanyang ano, yung kanyang brake master sa itaas guys. Yun ang bubuksan guys. Yun ang titingnan niya, check upin ng ating mechanic. Baka sira yung kanyang repair kit guys. Yun ang ating himanta. Yun ang kanyang ano ng ating mekaniko. Yun ang nakakitang problema, yung kanyang brake master repair kit guys. Yun ang parang may tama. Kaya yun ang bubuksan guys. Yan guys, bago ang umpisa ni Boss King yan, uh, subscribe nyo muna kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys. At pindutin notification bell para lagi updated sa mga share namin video. At iba po yan guys, yun oh. Kinakalas na ni Boss King guys.
Oh, umagas ang fluid.
Ay, papa, eh, may goma ba niyan? O, kasi isang set na yan.
Sunset.
Ayan guys, ayan yung piston ng brake master repair kit. Ayan guys, sa inyo na yan. Ayan yung ayaw bumalik guys. Yan ang naging problema guys. Ayaw bumalik yan, nagka-, nag-i-stack up doon sa kanyang loob guys. Kaya yan ang papalitan natin. Brake master repair kit yan guys ha. Yamaha Mio S forty yan guys ha. Yan ang papalitan natin. Yan ang nakitang sira ng ating mekaniko. Parang kumakapit na yung kanyang piston. Ayaw nang bumalik.
Kaya yun ang papalitan natin guys, yan ha.
Repair kit master.
Brake master repair kit itong tawag doon guys ha. Yan, yung piston na yun. Piston yun na may kasamang spring guys ha. Yan yun. Yan yung papalitan ng ating mekaniko. Si Boss King, ayan, wait lang.
Mio S forty.
Ayan guys, baka kayo maka-experience ng ganyan guys ha. Yung medyo kumakapit, tapos eh, ay bumabalik yung brake lever nyo. Yan, isa yan sa nagiging dahilan guys ha. Yung piston na yan. Yan ang hindi bumabalik, nag-i-stack up. Merong goma niyan, pinapalitan ng goma lang guys. Pero itong may-ari, ayaw ng goma lang. Gusto isang set na, kasama yung piston. Kaya isang ano na lang, gawa na lang. Kasi baka daw umulit uli, eh, malayo daw biyahe niya. Kaya isang repair, buong repair kit na ang pinalit niya. Brake master repair kit, ayan. Kinakabit na mamaya. Iano na ni Boss King yan, bibili din guys. Ayan, wait lang. Manood lang kayo guys. Baka sakaling may meron kayong makuha ang idea. Okay guys. Bibili din po ba yan?
Ah, Beyblade.
Bibili din. Bibili pa yan ah. Yan guys, ganyan lang pag-aayos, paggagawa ng ating brake master na kumakapit guys ha. Na nag-i-stack up po kanyang piston ha guys ha. Ganyan lang pag-aayos at paano mag-aayos at paano gawin guys. Yan yun. Pag ganyan, simple lang guys. Sundan nyo na itong video namin. Matututunan nyo na yun guys ha. Okay. Yan guys, siyempre, kailangan natin ng fluid yan. Pag walang fluid yan, hindi gagana. Kaya kailangan na may fluid din kayo guys. Yan ang number one kailangan. Pag ikay nag-ano dyan, pag nagawa ng brake master guys, kailangan ay fluid guys ha. Ha? Oh, wala gusto nga pala kayo ng fluid yan, yun, oh.
Hmm, natapon na.
Bibili din pa yan, oh. Lalagyan ng fluid.
Hmm.
Fluid mo, boss.
Ayan guys ha, yung ginagawa ng ating mekaniko, binobomba niya para kumba yung fluid pumunta na dun sa pinakang ano niya, ilalim para maggumana na guys ha, sa kanyang pinakang rotor guys ha, sa ilalim, sa unahan.
Ah, wala
Yan guys ha. Kaya kita nyo guys, oh, may bula-bulang kaunti. Ibig sabihin yan ang nagana na. Yan, may nabulang kaunti guys. Pagka mamaya, pagka hindi pa nawala yung, yung, yung kanyang bula niya, mamaya bibilitin pa namin, pasisingawin namin yung hangin guys, para totally gumana guys. Ayan oh. Yan ang ginagawa nating mekaniko. Yun oh. Pinasisingaw na niya para mawala yung hangin, para gumana guys ha. Ganyan lang paggagawa ng pag-aayos ng Brake Master Repair Kit na stock up.
Ay, tumigas.
Kumbaga, walang preno. Mayroon man preno, mahina lang. Stock up, hindi ba masyado bumabalik guys, okay? Ayan, matigas na ano.
Hmm.
May natulo ba?
Meron, napasingaw ko ng hangin.
Ah,
Ayos na yan.
testing na yan.
Mekos-mekos na yan. Assemble ito, bula.
Yan guys, okay na yan guys.
Tama.
Ayos na yan. Yan guys, paalala ko, ito yung pinalitan natin ha. Yan, piston ng Brake Master guys ha. Yun yung nag-i-stock up. Ulitin ko ulit ha, para maging ano kayo, maging aware kayo din. Kasi at least kahit paano alam niyo yan. Yan yung nag-i-stock up guys ha. Clutch Master Repair Kit yan. Eh, Brake Master Repair Kit nga pala yan guys ha. Yan yung nag-i-stock up sa loob guys ha. Yan. Pwedeng goma lang palitan yan kung may goma. Kaso ayaw nga lang ng may-ari. Kaya isang buo na pinalit namin. Ayaw daw niya ng wheel cap lang. Kaya ginawa namin, isang buo na. Para daw hindi magkaroon ng problema. Baka mamaya magkaroon ng problema guys. Kaya isang buo na ang ginawa namin. Hindi na goma lang. Yan o, tinitesting ng may-ari. Yun o. Yun o. Kung nagpi-freewheeling na. Kasi dati kanina, ay daw freewheeling yun.
Ayun, suot mo yung preno.
Kumbaga, nag-i-stack up. Kaya <laughs> yan ang dinala dito sa ating shop at pina-check sa ating mechanic kay Boss King para matingnan kung anong sira.
Sabi, sa unahan yan. Preno yan. Sa unahan yan.
Kaya yun ang nakita ang sira ng ating mekaniko.
Naging problema dyan ito.
Ah.
Ito. Kinain na ng corrosion. Kaya dumikit sa mismong master. Hindi na siya nabalik. May papam siya papasok, pero yung palabas, gumaganit na siya.
Hmm, stock up na, no? Pero sa unahan to, no?
Ah. Sa
Dito ba connection yun?
Ah, ah, ayan dyan. Ah, caliper. Brake caliper.
Yan guys, okay na yan. Tapos na yan guys. Sana kahit pa paano may nakuha akong idea o tip man lang sa amin kung paano mag-ayos at gawin yung kanyang brake master na nag-stock up guys ha. Okay guys. Yan guys, sana subscribe nyo kami sa aming YouTube channel, E M V T V. Pa-like at pa-share na rin guys at pindutin notification bell para lagi updated sa mga i-share namin video at post guys. Okay guys, thank you sa mga nanood guys. Thank you yan. Ayos na. Ayos na ating customer guys. Oh. Ayan na oh. Tapos na yan guys. Yan. Okay na yan. Bibiyahe na uli yan guys. Thank you guys.